Good morning, mga ka-hunters. Ito na pala ang Barasoain Church ngayon. Isa itong makasaysayang simbahan dito sa Pilipinas, no? Ayan, first time namin makarating dito. Sa Malolos po ito. So iikutin natin ito, mga ka-hunters. Ayan, dito kami sa may ano eh, parkingan nitong Barasoain Church. Tama-tama, patapos na yung isang misa, sakto. Pagkatapos ng misa, iikot tayo dito. At hahanapin natin yung sikat na pusa doon sa may 10 piso. Nakikita yun, di ba? Nakita niyo yung pusa sa may 10 piso dati. Andun pa kaya yun? <laughs> So, lapit tayo, mga hunters, mismo doon sa may simbahan. Tapos na yung misa. Tama-tama yung dating namin dito. Yan. Attend muna tayong misa, mga hunters. Yun. Pasok tayo, mga bro. Wow, ganda. Ang ganda, mga bro. Wow. Dito na kami sa loob, mga ka-hunters. Ay, await namin yung susunod na misa. Medyo konti yung tao. Sa Diyos, tapos na ang misa, mga ka-hunters. Lumapit lang kami dito sa altar para makita ninyo na malapitan. Dito mismo sa Barasoain Church. Ayan. Ang ganda ng simbahan ito. Makasaysayan simbahan ito, mga bro. Ikot pa tayo. Paglabas nyo mismo sa simbahan, ano, yung sa left side dito, meron naman CR doon, mga bro. Ayan, may CR dyan pag nagsi-CR ko. Sa left side dito mismo ng simbahan, ito yung makikita ninyo. Ayan, tapos ikot pa tayo sa bandang kanan sa may exhibit daw. Lipat tayo sa bandang kanan. Simbahan si Father. Yung nagmisa kanina.
Ayan. Dito tayo sa may bandang kanan. Ayan, sa may bandang right side dito ng simbahan, Barasoain. Pwede kayo mag-picture-picture dito.
Mga kapatid, muli na naman tayong magsasama-sama.
Ayan. Punta tayo dun sa may exhibit daw, sabi ni Commander. Para makita nyo rin mga hunters, para sulit yung siyempre pag pinanood nyo to.
Historical.
Pwede bang video?
Bawal na po yung video.
Ah, bawal sa taas. Ah, okay, sige, sige.
Picture pwede.
Picture lang. Okay, sige. Exhibit to mga ka-hunters. Dito yung mga pwede po. Mga rebulto ni Mama Mary. Santo Niño. Yan. First time makapasok dito mga ka-hunters. So share ko sa inyo. Para at least para nakarating na rin kayo rito. No? Alright, sa kabilang side naman tayo lilipat.
Picture na ba isa? Ay.
Nakalabas na kami dun sa taas, no? Pahabol pa akong video rito. Ano ito?
Kalesa ni Aguinaldo.
Bawal sumakay. Ano?
Kalesa ni
Curator's Office. General Emilio Aguinaldo. Ano ba babasa dyan? Carriage? Carriage? Tama ba yun?
Karawahe.
Karwahe, no?
Oo, Karawahe ni General.
Ayun, Ayun, karwahe ni General Emilio Aguinaldo. Ayun. So buhay pa. Hawakan natin. Ay, ano lang pala ito? May kahoy, tapos antik na ito mga ka-hunters. Ayan, oh. Parang opisina yan eh. Banda dyan. Bawal nga lang pumasok. So, at least nakuha na natin ang video, no? Na-share ko sa inyo.
Picture tayo.
Ganun ba yan? Ayan, palabas na yan. Parking area na yan. Alright. So, kanina diyan kami galing mga ka-hunters. Yung, yan, diyan kami galing sa loob niyan, yung mga exhibit. Para makita lang ninyo. Yan. Ito yung pinakaharap. Dito kami sa bandang right side. So halos naipakita ko na sa inyo lahat yung kabuuan nitong simbahan ng Barasoain Church, mga ka-hunters. Ayan. Palabas, ito yung pinakaparkingan. Mayroon dyan, La Consolacion, Philippines, 1937, Barasoain Campus. Ayan. Hindi siya sobrang lawak pero makasaysayan mga ka-hunters, ha? Tandaan ninyo. Ayan.
So, ayun na po mga hunters, maraming salamat. Pa-share ninyo yung video natin para makita ng mga kasama natin. Historical Church, Barasoain Church. Alright, maraming salamat po sa inyo lahat. Babay na tayo at medyo mainit na rito. God bless mga hunters.